Magandang araw po. Alam niyo po, yung pagninilay natin ngayon ay isang malakas na wake-up call. Tungkol po ito sa araw ni Noah at araw ni Lot. Sabi po ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 17, yung mga tao raw noon, normal lang ang buhay. Kumakain, umiinom, nag-aasawa, wala silang kamalay-malay. Hanggang sa biglang dumating ang baha at ang apoy. At pinuksa silang lahat. Ang tindi po, no? At may isang babala si Jesus. Alalahanin niyo ang asawa ni Lot, yung lumingon pabalik. Tapos, yung unang pagbasa po natin sa Aklat ng Karunungan, parang konektado. Pinapagalitan yung mga taong sobrang in love sa ganda ng mundo, sa araw, sa bituin. Pero di nila nakita yung mismong may lalang sa likod ng lahat ng yun. Yung tugon po natin sa Salmo, Salmo 19. Ang langit ay nagdiriwang sa Panginoong marangal. Ang buong kalikasan, sumisigaw sa kanyang kadakilaan. Kaya ito po yung pagninilay para sa atin. Sa sobrang busy natin sa normal na buhay o sa paghanga sa mga bagay sa mundo, baka nakakalimutan na natin yung pinaka-importante, yung Diyos na nagbigay ng lahat ng to. Saan po ba talaga nakatuon ang puso natin? Pakiiwan po ng komento, pakitag yung kaibigan ninyong kailangang marinig ito. At kung nakatulong po sa inyo, pa-share na rin po. Salamat!